Ai-Ai delas Alas niresbakan ni Chloe San Jose nang hiwalayan ng asawang si Gerald Sibayan. At
Para sa aking balitang showbiz, viral ngayon ang tila patama ni Chloe San Jose kay Ai-Ai delas Alas nang sumambulat ang balitang hiniwalayan ang komedyante ng kanyang mister na si Gerald Sibayan sa pamamagitan lamang ng text. Naniniwala ang mga netizen na para kay Ai ang post ni Chloe na na-screenshot ng netizen at ngayon ay kalat na kalat na. Sa nasabing screenshot, mababasa ang post ni Chloe na, "Back to you, mamang, hindi para pagtawanan ang sitwasyon mo, pero ang ginagawa mo sa iba ay babalik din sa iyo ng 10 times. It's just the universe law." Samantala, may ilang netizen naman na nagsabing fake news umano ito dahil wala raw ito sa wall sa Facebook ni Chloe. Ngunit ayon naman sa iba, isa itong legit dahil friends of friends lang daw ang maaaring makakita sa naturang post ni Chloe at hindi ito nakapublic. Ang ibig sabihin umano nito ay mga FB friends lang ni Chloe ang makakita na nasabing post. Kaugnay nito, bukas naman kami para sa panig ng mga taong nabanggit.